Ako irito chika sa inyo ha.
Ay, Sarge, ayaw na. Nagistorya mi diri para sa kabaguhan.
Paminaw mo ha, gwapa, puti, piti piti.
Wala na lagi milabot.
Tanawa oh.
Cancel lang sa siguro tong pagbago.
Sana may plano na to sa itong kinabuhi, pre. Di naman siguro ta perminti maglingaw-lingaw na lang kay nagataas naman atong edad.
Dahil kasabot ko sa imong gina-istorya ba, mao galing nakauna-una ko nga dapat likayan na to. Ang dapat likayan kay para ra magyapon na sa to ah. Dahil pag magpurminti tag ingon ana nya, kita ra gyapon na maalaot.
So dili ta magpatintal sa mga butang na makatintal sa tuwa.
Dili, dili na ta, dili na ta na labi na sa kanang mga chika-chika, wala na pre, magseryoso na ta sa kinabuhi.
Undangon na nato na no.
こんなこといいな、できたらいいな。
Daddy!
Kaysa daddy, kasi
Daddy, daddy!
sa mo anak kasi no. Ay na! Nagunsa makadira ha?
Daddy!
Alibe!
Kating magtangali nimong anak, pre.
Sa Nagunsa ne? Nagkating! Nagkating ka!
After mo klase, ako nagkating.
Unya ka na ako makay ng bag dala nimo.
Pagkasa yun si mama, resist daw may man. Balik ko abis akong baon ba daddy? Ikaw lang mo pre.
Pero tining bataan ni.
Maayo sa ka, pre, no, kay kini mong anak wala mo gianan og gadget.
Mao gali no.
Masuko ba si daddy mag-gadget ko?
Ah, maayo na kay para sa bata pa ka healthy imong mata.
Healthy lagi ang mata pero yung baga guba na. Oh, unsa man din niyo? Sigarilyo man nga pula. Basta timaniha dili nimo na hotdog tanan nimong baon karon. Magbilin ka for tomorrow.
Kuya, okay daddy, salamat daddy.
Okay. Ikaw ay eskwela hayo pagkating-kating.
Oh, okay daddy. Pila ko karon daddy.
Okay, daddy.
Pila daddy, wala ko na ko.
Sige, amping, amping. Tay sa kisa si daddy.
Salamat daddy. Unya daddy. Muli ko pala niya.
Ay, dili ka muli og balay unya, ugma na. Ha, sa terminal lang sa katulog. Ah, sa na. Agi pa! Ay, lasig sama, bunalan kang daddy ron.
Awa mo na kung giingon, pre, lahi na mga bata karon kay musukol lang papa.
Mao na yung problema. Sa mga bataan ni nga.
Na ako irito chika sa inyo ha.
Ay, Sarge, ayaw na. Ha? Nagistorya mi diri para sa kabaguhan yan. Yan kami diri para sa chika-chika. Ayaw na na.
Paminaw mo ha, gwapa, puti, piti piti.
Wala na lagi milabot, anak.
Di mi magpadala sa mga butang nga makapatintal sa tuwa.
Ay, sige, istorya tanawa oh. Hayop ka talaga!
Nya, Mister Lem. Murag cancel lang sa siguro tong pagbago.
Pwede ra matingali next year.
Okay, wala pa may New Year. <laughs> Salamat, Sarge.
<laughs>
Sarap! <laughs>
Sige, pag-enjoy mo pre. Kay kanay inyo pagbago. Inyo yung resolution na ninyo.